Hello mga beshi, happy Monday po. Maaga nga po ako nagpahatid kay Papa dahil meron nga po kami flag ceremony. Inunahan na nga ako ni Athena na sumakay sa harapan. Meron na nga pumalit sa pwesto ko, mga beshi. Di nga po ako nakapag-upload ng vlog ng ilang araw dahil busy po si Mama sa pag-aayos ng birthday ko. Malapit na po kasi ako mag-celebrate sa school, mga beshi. Pagkababa ko nga sa bag ko, pumunta nga kami ni Mama sa kantin. Bumili nga lang ako ng sito at sopas. Tapos bumalik na nga din ako sa room ko, mga beshi. Bandang 3 PM nga ng hapon, pumunta nga si Mama sa school. Dahil bigayan nga po namin ng card, mga beshi. Pumirma na nga po ng attendance yung mama ko. Marami-rami na nga din po silang parents, kaya naman nagsimula na nga po yung meeting. Pinangunahan na nga din po pala ng dasal ng mama ng classmate ko. Pagkatapos nga po ng meeting, inawardan na nga po ni ma'am yung mga with honors. Di ko nga in-expect na meron akong honors ngayon second grading, mga beshi. Dahil ng first grading, wala pong nakakuha ng with honors sa amin, mga beshi. Tinignan ko na nga yung card ko, napatayo nga ako dahil ang tataas ng grades ko. Tuwang-tuwa nga ako, mga beshi, dahil ang laki nga ng tinaas ng grades ko. Pag-uwi nga ng papa ko galing sa work, inaya nga niya po kami kumain sa labas. Dahil bagong sahod nga daw po siya, titreat nga daw niya po kami, mga beshi. Deserve ko nga daw na kumain sa labas. Namili na nga ako ng o-orderin ko. Habang wala pa yung order namin, ito nga muna soup yung kinain ko. Dito nga kami kumain sa gawing high school kay Kuya Vince. Ang mumura nga lang ng pagkain nila dito, mga beshi. Mabilis nga lang din dumating yung in-order namin. Buti na nga lang din di kami matagal naghintay dahil nagugutom na nga din po ako, mga beshi. Di naman po halata nagutom ako. Tara, kain po tayo, mga beshi. Thank you po, Lord, sa lahat ng blessings. After nga po namin kumain, pumunta naman nga po si Mama sa patay. Dahil huling gabi nga po ng lolo namin, mga beshi. Kay Papa na nga lang po ako naiwan dahil may pasok nga po ako kinabukasan. Kinabukasan, nakagayak nga po si Athena, alis nga po sila ni Mama. Nadapa pa nga bago sila umalis, mga beshi. Dito nga po sila pumunta sa school ng Kamyas. 7 birthday po kasi ng anak ng pinsan ni Mama. Sa school nga din siya naghanda, mga beshi. In advance nga din niya yung birthday niya. Inabot na nga din ni Athena yung regalo niya sa may birthday na si Jaya. Tumulong na nga din po si Mama magplastic ng mga plato. Habang busy nga po sila sa pagpapalaro, meron nga nagbigay ng candy kay Athena, thank you. Ang dami nga ng handa, mga beshi, sayang nga di ako nakasama, mga beshi. Pagkatapos nga daw po magpalaro, nagpakuha na nga po ng pagkain si Athena. Ang sarap nga ng kain dito ni Athena, mahilig nga yan sa pasta. Meron pa nga pong pasyalan, mga beshi, thank you po, Mami Jack and Lola Melda. Nakalimutan pa nga ibigay ni Athena yung ampaw. Ngayong araw nga sinundo nga ako ni Mama, naabutan nga niya ako naglilinis. Group 4 nga yung cleaners at kaming mga officers. Pumunta na nga po pala kami ni Mama dito sa Casanueva. Bibili nga po pala kami ng Zesto para bukas. Yung in-order po kasi ni Mama, di nga po niya pinalagyan ng soft drink. Bale, bumili nga lang kami ng limang box na Zesto at saka dalawang Milo namin ni Athena. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye, mga beshi. See you tomorrow, classmates.